Sa mga kapuso natin dyan, kapatid, kapamilya, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mister Peps ay nakarating na naman sa isang lugar. Tayo'y naimbita ng ating isang kaibigan para maipakita natin ang isang kagandahan dito sa lugar na ating napuntahan. Patuloy-tuloy na nga natin ikutin ng ikutin yung ating kamera para masaksiyan pa natin ang anumang nitong kagandahan. Ito nga yung isang gabing, ito'y aakyatin na natin para makita natin nito kung ano yung kaloob-looban niya. Patuloy-tuloy na nga ako sa aking pag-akyat para masaksiyan ko na kung ano nga ang mayroon dito sa pinakang kwarto niya o pinakang taas niya. Para sa aking nakita at nasaksiyan itong ating napuntahan, ito'y medyo may kalumaan na nga itong istruktura nga pala nito.
Napakalawa, napakahaba ng upuan. At tanaw mo yung kapaligiran. Preskong presko. Papasukin naman natin yung comfort room niya. Kung titingnan natin kung may kalidad nga ba. Ito, nakatiles nga. Pero, kakawain yung paligid. Pero nakatiles yung paligid niya rin dito sa loob. At malinis naman para sa akin yung nakikita ko. Slide, sliding door. Kwarto niya. Kagandahan nito, open air lang. Yung mga sinaunang bintanang eh, tinutukuran lang. At dito naman, meron din isang folding bed. Ito man, masarap dito, humiga ka dito sa sahig. Siguro itong isang cabin na to, o kaya kabina, ito'y kayang lumala, lumaman nito ng thirty katao. Kaya niyang i-accommodate. Maaaring makatulog dito sa paligid nito. Hanggang sa may kwarto. Naman yung pwede natin gamitin sa pagbabangka sa laot. Ito nga hindi nagagamit. Medyo nilumot na.
Patuloy-tuloy na nga natin nang ipakita ng ipakita yung lugar na ating napuntahan. Tulad nga nito, pupunta na tayo dito sa karagatan.
Bits dito walang laman. Kumbaga parang kami lang yung tao nga rito sa lugar na to. Malapit ang pumutok nung araw. Aabangan na natin yung kanyang pagsikat naman. Kahapon doon sa kabila na yun, lumubog yung araw. Hindi puro trabaho lang, kailangan bigyan din natin ng ating sarili ng laan sa mga ganitong lakaran. Kasama yung barkada o kaya yung pamilya, yun talaga yung pinakamasarap sa ating buhay. Para sa akin, sa dami kong aking napuntahan, ito ay halos ordinary lang naman yung aking napuntahan. Ito yung buhangin niya, light brown lang. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating paglalakbay para sa ating mga ginagawang simple-simple naman, na kung saan matatagpuan na nga tayo dito sa kalawakan ng lubog.
Yung pinakamasarap sa lahat, malalaman na natin yung ating babayaran.
Lahat muna, lahat muna, lahat muna.
Ito lahat-lahat, mula lutuan hanggang sa lahat ng pasilidad dito sa paligid na to.
Dalawang araw.
Dalawang araw, isang gabi, ang binayaran natin lahat dito. Ito'y naghahalaga lamang ng tumatagaktak na one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten K lang naman yung binayaran natin dito. Para sa aking nasaksiyan at base sa aking karanasan, ito'y murang-mura. At higit sa lahat, maraming maraming salamat, boss. Ito yung pinakang katiwaldas ng ating kaibigan. Ito na, tanggapin mo na yung...
Maraming salamat sa biyaya.
Sana babalik kami rito. Dahil unang-una, maganda yung hospitality yung ibinigay na yung mga crew na tumanggap sa amin dito. Magaling silang mag-assist. Boss, salamat muli.
Okay lang, okay. Thank you.
Shout out sa ating lahat. <laughs>